So yan guys, nandito po ngayon tayo sa pinakatuktok ng Gapan City. Ayan, napapansin nyo guys. Ayan ang baba. Uy, ayan, andito tayo sa pinakatuktok. Tayo naman ngayon. Hana, huwag malikot ha, huwag yumuyugyog. Hello guys, ayan once again, welcome back naman po sa ating YouTube channel. Ayan, may jacket tayo. Ayan guys, paano nga ba? Ang tagal natin walang upload ngayon, noon. So ngayon finally guys, nakapag-upload na naman po tayo ngayong araw na to dahil ano ba ang gagawin natin ngayon? Papakita ko sa inyo guys ngayon, ay pupunta po kami ngayon ng Gapan City. Ayan, magliliwaliw po kami ngayon doon sa Gapan City guys ha. So para guys, tara na, samahan nyo kami sa pagbiyahe sa Gapan City. Let's go! So ayun na nga guys, nandito na po kami ngayon sa may Gapan City. Ayan, mag-i-enjoy po kami ngayong araw na to. Titignan natin kung ano ba talaga yung sinasabi nilang napakaganda ng Gapan City. Okay, kaway muna. Ayan po ang mga kasama natin, sila Ese. Ayan, makita niyo naman guys, di ba? Wala tayong hiya-hiya ngayong gabi na to dahil tayo po ay mag-i-enjoy. I-enjoy natin ang Gapan City kung ano ba yung sinasabi nila na maganda ba eh kahit sinasabi nila kasi lagi ko lang napapanood. Jerwin, kaway-kaway muna.
Hi!
Ayan, kasama po namin si Jerwin.
Saya ulit.
Ayun sila Ate Eme, ayun sila Hana, sila Palangga. So tara na guys, pasok na tayo sa Gapan na tinatawag nila. So ayan o, nag-i-enjoy sila Hana, nag-i-enjoy sila Palangga. Kitang-kita niyo naman, oh, di ba? Asa malaking ano? Ayan o. Sige, Hana, dali, smile, smile. Three. So ayun guys, nakabili na kami ng ticket. Nakabili na kasi kami ng ticket para dito sa may mataas na yan. Aakyatin namin yun, di ba? So ayan, papanikin na namin. Pipila na kami guys dito sa may Ferris wheel na umiikot-ikot. <laughs> Kita niyo. Papanik na kami. Ayan, pumipila na kami. So titingnan natin guys kung gaano ba kasarap sumakay ng ano ba tawag nila dito? Ferris wheel na mabagal ang ikot, di ba? <laughs> <laughs> So, 1, 2, 3, 4, 5. Apat? Anim. Anim kami. Anim kaming sasakay dito. So tara na guys, papanik na tayo. Pipila na tayo. Sige na. Dahan-dahan lang naman to eh. So ayun na nga guys, nandito po, nakasakay na po tayo for the YouTube naman to. Naka-aircon naman pala to eh. Kita nyo guys, yan, naka-aircon naman pala yung pinaka-boot. Boot ng papaakyat. Ito na tayo. Ano, masarap ba? So yan guys, nandito po ngayon tayo sa pinakatuktok ng Gapan City. Ayan, papansin nyo guys. Ayan, ang baba. Uy, ayan, andito tayo sa pinakatuktok. Tayo naman ngayon. Hala, huwag malikot ha, huwag yumuyugyog. Huwag kang gagalaw.
Natatakot si Papa. Ay, we're on top!
So ayun, nandito na po tayo ngayon guys sa update ko kayo. Nandito na tayo ngayon sa may street food. Titingnan natin kung ano-ano ba yung mga pagkain dito. Papasyalan natin. Siyempre, bibili tayo kung ano ang magugustuhan nating makakain. So tara na, mag-ikot-ikot tayo. Ang ganda rito, tara pakita ko sa inyo ha. Gaano bibili natin pagkain? Ito nyo guys, oh, ang daming pagkain dito. Ang daming mga street food, sari-sari. Lalo na ron, mga ihaw-ihaw.
Di ba kayo pumunta ron?
Ang daming isaw-isaw, kita nyo oh. Ayan. Pizza. Hanapin natin sila. May nahanap natin sila Sherwin. Ayan oh. Ang daming ihaw-ihaw. Siopaw, beef, pares, ayan. May mga fruits dito. Ayan. Ang daming ihaw-ihaw. Puro ihaw-ihaw yata tong street na to. Panay ihaw-ihaw ga dito. Panay ihaw-ihaw. Dito.
Ayaw naman magpa-picture.
Kita nyo, panay ihaw-ihaw. Makita mo rito panay mga ihaw-ihaw. Ang daming ihaw-ihaw. Kahit saan ka tumingin, panay ihaw-ihaw. Siguro itong area na to is ihaw-ihaw to. So, ayan. So ayan guys, ang napusuan namin kainin, bilhin, unang bibili namin ngayon is sa pizza. Ayan o. Unang istasyon natin nakakainan dito is sa pizza. Kaya anong, asa na?
Ano, gusto niyo pizza?
Ha?
Pizza? Ano?
Hawaiian.
Hawaiian? So, ang orderin namin guys is a Hawaiian pizza.
Wow, may Hawaiian overload.
Tignan mo, magkano?
Yung extra large, 320.
Ha? So yun guys, ang na-order natin is a Hawaiian large ang in-order natin. Yan po ang ating unang istasyon ng ating kakainin. Ang pizza.
Eto ma'am yung 50 pesos.
Pizza, magpipizza tayo ngayon.
Bali, babalikan po after 15 minutes.
15 minutes ha?
Yes po. Thank you po.
Wala naman na yatang available na upuan dito. Pwede ba kumain dyan sa kwan? Doon sa loob? Bawal.
Pwede sir.
Pwede naman.
Yes po.
Oh, smile muna. <laughs> So ayan, dumating na ang ating order.
Ma'am, hi na po. Hi na po. Ay,
Kukunin na natin. Ayan, kakain na tayo. Kita niyo naman guys. Waiting na ang ating mga kakain. So ito guys, kumakain na po kami ng pizza with the barbecue. Ayan si Hana. Smile Hana. So paano guys, kain tayo. Let's go. So yun, tapos na tayo guys kumain doon sa may street food na yun. So ang iikutin naman natin ay ang mga paninda ng dalawa 180 daw. So isa na tayo, nakapili na tayo ng isang kulay. So yun guys, nakakuha na tayo ng dalawa 180. Isang blue, tsaka isang white. So kukunin na natin to pang summer natin. 2 for 180. Bibili ka ng dalawang tsinelas, 180 lang. O, di ba guys? Yung pang araw-araw lang na tsinelas ba? Pwedeng pwede siya, di ba? Oh, 180. Ga, 180 lang oh. Pang araw-araw. Ga. O, di ba? Ang ganda ng mga tsinelas, so 180. Oh, di ba? 180 dalawa. Saan ka pa, di ba? Mga pang araw-araw lang sana, yan, oh. Tara guys, ikot na tayo dun. Ang mura ng mga bilihin dito, <laughs> promise. So ayan, nandito na tayo ngayon at cycling 50 lang. Talagang iba rin talaga ang patindahan dito. Ayan, dito tayo. Titingin tayo guys ng sleeveless. Ay, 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 nataw-taw. Kita nyo guys ang sleeveless nila dito. Magkano sa ganito?
Hindi na pala yun ang tindero eh. Ilan? Dalawa. 180. Oh, dalawa 180. So ayan, bibili kami guys ng tsinelas. 40 lang isa. Napakamura. Pili tayo.
Usang ayan tsinelas ni nanay.
Ayan, ayan, ayan. Go. Ayan. Susukatin ko nga.
Ay, maliit to sa'yo ga.
Sakto yan. Sige.
Kaya ba kay nanay?
Baba mo.
Kailangan may mga tsinelas doon.
Ayan, ayun oh.
Nakaliit.
Ga, maliit ga.
Maliit daw. Papalit tayo. Hanap nga osang na medyo malaki.
Yan, o, kasi na yan.
Huwag yan. Malaki masyado. Malaki masyado.
Size ano ba yan dito? Ito, medyo maliit.
Sige nga, patayin yan.
Ayun, o, kumasya.
So yun guys, tapos na po kami maglibot-libot dito sa Gapan. Kung kayo po ay bago lamang po sa aking YouTube channel, please guys, supportahan niyo po ang aking YouTube channel. Subscribe po kayo para laging always update po kayo sa aking mga video ina-upload. Paalam na tayo, Jerwin. Bye-bye. Osang, bye-bye. Oh, bye-bye, may kasama kaming pulis. Eh sir, bye-bye na. Bye-bye. Papaalam na tayo. Bye-bye, Sherwin. Bye-bye, Achang. Hanggang sa muli, paalam. Peace out, guys.